Itong Rhode Island na to, <clears throat> ipipiece out ko na rin to. Ang padamihin ko yung Black Australorp na yan. At saka yung anak niya na yung nandoon sa labas na puti. Anak yun ng, ito anak ng Dekalb Brown at saka Black Australorp na tatay. Kaya nagkaroon ng ano, puti. Itong mga puti na to, ito yung inahin na to. Anak to, anak to nila. Ayan, akala mo napaka liit lang yan, pero mga dalawang kilo din yan mahigit. Ito anak lang to nila. Ayan, yung tatlo to sila eh, na puti na manok. Anak to ng anak to. Yan ang tatay, saka ito ang nanay. Dekalb Brown at saka Black Australorp. Ito pala yung ano, ayan, at saka yan, at saka yun, oh, ayan, ayun, yung mga paa nila eh blue ligid. Ayan oh, manang-mana sa tatay. Ay, yung nanay eh, puti yung paa eh. Manang-mana sa nana, sa tatay, ayun oh. Ito naman, malaki, napakalaki nito. Anak to ng ano, Black Australorp. At saka yan yung nanay oh. Walang buntot. Ayan. Yan yung nanay. Ito, may, ayan. Saka may isa pa dito. Ayan, mangingitlog ata to eh. Umakyat. Ah, dalawa sila oh. Ayan. Mangingitlog ata.